At ngayon, isang pilak na bagyo ang nabuo sa gitna ng Jiangning Square, nagliliwanag na parang higanteng bolang liwanag na nagpaliwanag sa buong kalangitan. Ang kinang nito ay parehong kahanga-hanga at nakakatakot. Ngunit ang tanawin ng liwanag na iyon ay nagdulot ng katahimikan sa command center ng Blizzard City. Alam nilang lahat kung ano ang ibig sabihin nito. Ang bawat mandirigmang nasa antas ng kapitan ay may dalang high-energy bomb na dinisenyo ng Deng Group at ng Shenxiang Departamento ng Blizzard City. Ang bombang iyon ay hindi para atakihin ang kalaban, ito ay para sa sariling pagkawasak. Napakalakas ng mga mandirigmang kapitan na kung sila'y matatalo, hindi maaaring iwan ang kanilang mga labi para magamit ng kalaban. Tinitiyak ng bomba na ang kanilang origin power ay masisira kasama nila. Ang napakalaking pilak na liwanag ay may isang kahulugan lamang, may namatay na isang mandirigmang nasa antas ng kapitan. At ang tanging mandirigmang kapitan sa Jiangning Square ay si Deng Shentong. Patay na si Deng. Nagulat ang command center. Tumigil sa kanilang ginagawa ang mga tauhan, tila nakalimutan ang kanilang mga tungkulin. Ang ilan sa mas batang kawani, dahil sa bigat ng balita, ay nawalan ng malay. Ang pagkamatay ni Deng Shentong ay nagmarka ng ganap na pagkatalo ng Blizzard City sa kanilang laban sa Eclipse. Nakatitig si Lan Xincheng sa screen, nanginginig ang katawan habang sinusubukang unawain ang nangyari. Ang kanyang mga mata ay nanlaki, puno ng hindi makapaniwala. Nakatago ang mukha ni Tu Yunli sa ilalim ng kanyang kwelyo, ngunit ang matatalim niyang mga mata ay nagliliyab sa galit. Binuka ni Baili Changqing ang kanyang bibig para magsalita, ngunit walang salitang lumabas. Walang sinuman ang nag-akala na matatalo ng ganito kalala ang rehiyon ng Jiangnan sa labang ito. Nakatitig ang lahat kay Zhu Zheng, ang leader na nasa podium. Nakayuko siya, nakasandal ang dalawang kamay sa upuan, nanginginig ang malapad niyang balikat habang nakayuko ang ulo. Bagamat nakatago ang kanyang mukha, alam ng lahat na siya ay galit na galit. Ang mukha ni Zhu Zheng ay baluktot sa galit, ang kanyang namumulang mga mata ay puno ng sakit. Kinagat niya ng mariin ang kanyang mga ngipin hanggang sa dumugo ang gilid ng kanyang bibig. Ang kanyang mga kuko ay kumiskis sa upuan, gumagawa ng malakas na tunog, at namuti ang kanyang mga kamay sa higpit ng kapit. Sa loob, si Zhu Zheng ay unti-unting bumibigay. Ang isa sa kanyang pinakamahusay na grupo ay nagapi ng isang grupong itinuturing niyang simpleng mga bandido. Higit sa kalahati ng mga mandirigma na mas mababa sa antas ng kapitan ang napatay, at ang kalaban ay malayang nakagalaw. Ito ang pinakamalaking pagkabigo sa kanyang karera. Isang mansa na hindi niya kailanman mabubura. Zhu Shui, maingat na sabi ni Lan Xincheng, nag-aalala sa kanya. Sa wakas, nagsalita si Zhu Zheng, mababa at may pilit ang boses. Iutos na umatras ang lahat ng tropa ngayon. Agad-agad. Gusto kong makaalis ang lahat.
Ang kanyang mga salita ay parang pilit na pinilit palabasin sa pagitan ng nakakuyom ng ngipin, habang ang kanyang paghinga ay mabigat sa galit. Kung hindi lang siya nakaharap sa kanyang grupo, baka tuluyan nang bumigay si Zhu Zheng. Ngunit hindi pa siya maaaring bumagsak. Hindi pa tapos ang laban. Kailangan niyang manatiling matatag upang protektahan ang natitira. Naiintindihan, mabilis na sagot ni Tuyunli, agad na iniutos ang pagbabalik ng mga helicopter. Nang maibigay ang utos, tuluyan nang pumutok ang galit ni Zhu Zheng. Tumayo siya mula sa kanyang upuan at sumigaw sa podium, nanginginig sa galit ang kanyang boses. Ihanda ang Death of Love. Wawasakin ko ang buong Jiangning City at ililibing ko silang lahat. Natigilan ang lahat ng nasa silid sa gulat habang kalmadong bumalik si Zhu Zheng sa kanyang upuan. Ang Death of Love ang kanilang pinakamalakas na sandata, at ang paggamit nito ay nangangahulugan ng ganap na pagkawasak. Noong unang lumitaw ang eclipse, iminungkahi ng iba na gamitin ito, ngunit tumanggi si Zhu Zheng. Ngayon, nagbago ang isip niya. Sa kanyang puso, alam ni Zhu Zheng ang katotohanan. Kung hindi mapipigilan ng Celestial Team ang eclipse, magdadala lamang ng mas maraming kamatayan ang pagpapadala ng higit pang tropa. Ang paggamit ng Death of Love ang tanging paraan upang matigil ang kalaban nang hindi na nawawalan ng mas marami pa. Sa command center, nang ibigay ni Zhu Zheng ang utos, may isang nagmamadaling buksan ang launch chamber para sa Death of Love. Ang buong silid ay nabalot ng takot. Alam nilang darating ang araw na maaaring gamitin ang sandatang ito. Ngunit ito ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng bansa na mangyayari ito. Ang sandaling ito rin ang nagmarka ng pagbabago ng kapangyarihan. Ang mga tradisyonal na sandata ay wala nang gaanong bisa sa bagong mundong ito. Ngayon, ang mga pinakamalalakas na mutant ang tunay na may hawak ng dominasyon. At ang mga salitang corrosion muon ay tila nagmistulang madilim na anino sa isipan ng lahat. Sa Jiangning Plaza, lumabas si Phoenix Yuanren mula sa makapal na ulap. Mahina ang kanyang katawan at halatang pagod na pagod. Bagamat kaya niyang muling mabuhay ng paulit-ulit, bawat muling pagkabuhay ay kumakain ng napakaraming enerhiya. Ang kanyang imortalidad ay hindi lubos na walang hanggan, bagamat walang nakakaalam kung hanggang saan ang kanyang limitasyon. Ang lupa sa paligid ay puno ng bakas ng pagkawasak. Wala nang bakas ng katawan ni Deng Shentong dahil lubos itong winasak ng high-energy bomb. Ang pagsabog ay nag-iwan ng napakalaking hukay, idinisenyo upang tuluyang sirain ang bawat bakas ng kanyang kapangyarihan bilang kapitan. Ang sandatang ito ay may isang layunin, dalhin ang kalaban sa kamatayan kasama mo. Ako ang nagwagi sa huli, sabi ni Phoenix, ang boses niya'y mapait ngunit puno ng tagumpay. Napakahirap ng laban. Kung hindi alam ni Phoenix ang tungkol sa kapangyarihan ni Deng Shentong bago ang laban at hindi siya naghanda, baka hindi siya nakaligtas. Ang mga kapitan ng Blizzard City ay talagang mga halimaw, bulong ni Phoenix. Ang kanyang katawan ay naglalabas ng init upang labanan ang nagyeyelong hangin sa paligid.
Hindi kalayuan, nakaluhod si Mayumi Takeuchi sa lupa, nanginginig ang katawan habang marahas na umuubo. Miss Takeuchi, mabilis na tumakbo si Satoru Shimonoba papunta sa kanya upang alalayan siya. Tumulo ang dugo sa pagitan ng kanyang mga daliri habang tinatakpan niya ang kanyang bibig. Maputla ang kanyang mukha, at ang kanyang balat ay halos parang salamin, tila nawalan ng napakaraming dugo. Ang buong braso niya ay namuti at tila nalason mula sa patuloy na pagkawala ng dugo at ang nagyelong lason na kumakalat sa kanyang mga ugat. Miss Takeuchi, nasaktan ka ba dahil ginamit mo ang dugo mo para tumulong sa laban? Tanong ni Satoru, halatang nag-aalala. Umiling ng mahina si Mayumi at bumulong, kailangan niyo nang umalis, lahat kayo, ngayon din. May paparating na malaking kapahamakan. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang takot, kaya't agad na naintindihan ni Satoru. Agad niyang tinawagan ang lahat ng natitirang miyembro ng Eclipse Group upang magtipon at maghanda sa pag-atras. Matapos ipaliwanag ni Satoru ang sitwasyon, hindi nagdalawang isip si Phoenix. Gagamitin nila ang isang napakalaking sandata para burahin tayo. Kailangan nating umalis agad. Ang mga miyembro ng Eclipse na nakaligtas ay nagmadaling magtipon matapos matanggap ang tawag ni Satoru. Nang sila'y tuluyang nagtipon, napansin nila kung gaano kabigat ang kanilang naging pagkatalo, lima sa kanilang mga kasamahan ang nawala sa laban. Napakabrutal ng labanan. Walang sinuman ang may inaasahan ng ganitong resulta. Noon, tuwing sinusunod nila ang mga propesya ni Takeuchi Mayumi, walang namamatay. Ngunit sa pagkakataong ito, halos kalahati ng grupo ang nawala. Maraming tanong ang mga natira, ngunit hindi nila maitanong dahil nawalan na ng malay si Mayumi. Wala silang magawa kundi magtiwala sa huli niyang babala at mabilis na lisanin ang labanan. Nakahanap si Satoru ng sasakyan at sumakay ang natitirang mga miyembro ng grupo. Hindi na sila huminto habang papalayo mula sa Jiangning Square. Habang sila'y umaalis, narinig ang malayong tunog ng mga helicopter blades na pumupunit sa hangin. Tumingala si Phoenix Yuanren at tumingin sa langit. May pakiramdam siyang muli silang magkikita ng mga kalabang ito. Napakabigat na laban, bulong ng isa. Ang dami nating nawala. Itutuloy pa ba natin o titigil na tayo rito? Tumingin si Jinguji Seiichiro kay Phoenix Yuanren, naghihintay ng sagot. Ipinaling ni Phoenix ang kanyang braso sa bintana ng sasakyan at tumingin kay Mayumi. Ang lakas niya ay naubos ng husto sa laban. Hindi na magagamit ang kanyang mga braso ngayon, at kailangan nilang humanap ng mutant na may kakayahang magpagaling upang maibalik siya. Si Mayumi ang puso ng Eclipse, hindi nila siya maaaring mawala. Hihinto muna tayo para magpahinga, sabi ni Phoenix. Pero huwag kayong magkakamali, tayo ang nanalo ngayon. Kahit halatang pagod si Phoenix, nag-aalab pa rin ang determinasyon sa kanyang mga mata. Matinding dagok ang natamo ng Blizzard City. Wala na silang sapat na puwersa para harapin tayo. Sa susunod, mas malaki ang ikagugulat nila. Sinulyapan siya ni Jinguji Seiichiro, halatang nag-aalinlangan. Talaga?
Ano na naman ang plano mo? Wala na tayong karagdagang puwersa. Ngumiti si Phoenix ng may misteryo. Huwag kang mag-alala, magkakaroon tayo. Ang kanyang pagtaway umalingawngaw sa nagyelong kapatagan, tinatangay ng malamig na hangin. Sa di kalayuan, maririnig ang tunog ng mga L S C ng helicopter na pinapaikot ang nyebe sa paligid. Sa loob, nakamasid si Jiang Yi, nakakunot ang noo. Parang may mali. Ramdam niya. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.